What's up guys, ano, magandang hapon. Tapos natin yung ating setup. You know, nilabas na natin yung mga aquarium natin nasa indoor setup. Nilagyan natin ng mga Yamabuki. Ang mga Yamabuki natin. Juby two breeder na yan dyan. Mga available natin yan. And then may Oscar tayo dito guys. Comment naman kayo kung anong papangalan natin dito sa apat na to. Yan o. Comment naman kayo. Apat na Oscar yan. And then may Blue Dragon tayo dito. Seven pieces. Yan na lang natitira natin guppies. Yan o. And then dito naman yung ating mga P K B M. Yan o. Sobrang puputi. May long body and short body. Yan o. Kapag mag-walk-in kayo, pwede kayo dyan pumili. Yan dyan o. Mga nasa aquarium, pwede kayo dyan pumili. Ito naman yung mga feeders natin sa Oscar. Yan, mga H B White. Pinapakain na lang natin yung H B White sa Oscar. Dito wala na ditong laman. Sold out na yung ating Danios. Ito naman, sold out na rin tong grass natin. Binili na ni Kuya Ray. Ito naman yung ating mga available na balloon mollies. Yan o. Mga blue eyes, glitter eye. Mga metallic eh. Ang ganda ng kulay. And then dito naman yung ating P K B M. Yan o. Mga green water na. Healthy na yan pag green water. Dito pala, inalis ko yung nakalagay ditong tatlo kasi sobrang init ng tubig. Nabilad kanina kasi sobrang lakas ng init. Yan, oh. Ito naman yung ating mga breeder. Yan o. Mga breeder natin. Kulay orange yung tubig niya kasi nasisinagan siya ng araw. Lantad na lantad yung araw dito, yun o. Yun o. Sobrang short body ng golden blue tail natin. Ito naman yung ating purple dragon. Last five pieces na purple dragon. Baka matipuan nyo. Yun o. P M nyo na lang ako sa page. Then ito na pala yung ating tatlong linipat dun kanina. Yan o. Nanghihina yung isa. Init kasi. Yan o. Mga balloon mollies na alaga natin dito. Wala na tayong gapi. Konti na lang. Ito naman yung ating ano, mga three color na ano, hindi makita sa alalam kasi.
And then may mga fry tayo dito. Mga nagsisitaguan. You know. Mga fry natin. Kita nyo ba? You know. Mga fry natin. Ay lumabas. Mga nahihiya. Dito wala pa ditong laman. Available pa tong lagyan. Lalagyan natin dito yung mga fry ng Yamabuki. Ito oh. Update ko kayo paglipat ko na yan dyan. Yan ang mga fry na Yamabuki. Malalaki na yan. P K B M. Kaya may mga puti dyan. Halo na yan. Nandito naman yung ating P K B M na fair. You know, ribbon yan. Ribbon niyang female natin. Ito naman yung ating kal na P K B M. You know. Huliin muna natin yan. Oh. Kal na natin yan. Ito naman yung kal ng Yamabuki and may goldust rin tayo dito isang fair. Ito, yan o, malabo pa. Linagyan natin ng sand galing sa dagat. Yan o. Update ko kayo guys kapag malinaw na tong tubig na to. Yan o. Ano kaya magandang lagay dito? Comment naman kayo kung anong magandang ilagay natin dito. May beta tayo dyan. Aalisin lang. Aalisin natin to. Kapag yun, kukuha tayo doon, magsiselect tayo doon ng one trio ng mga goods, short body. Ilagay natin dito. You know, mga dumbo ear natin. Mga beta. May Nemo. May salamander. Super red. Salamander. May P K B M tayo dun, kal. Ayan, mga Yamabuki natin pa. Mga Juby. Dun sa kabila wala dun laman. Green water na. Dito wala rin laman. Marami tayong available na lalagyan. May tatlo tayong rep, ay apat na rep tab dun pa pala. Kasi dito wala ditong laman. Yan o. Wala dyan laman. Lilinisin na lang yan. Ito naman yung ating mga P K B M. Yan. Okay natin. No, nagsisilapit, nagsisilapitan sila. No, lumalapit. Hindi pa kasi kumakain eh. Ano. Sobrang titingkad ng kulay. Solid pa. Yan o. Ito naman yung ating mga male na P K B M. Mga layer tail yan. No. Lahat yan dyan male. May round tail and may dalawang round tail ako nakita oh. No. Round tail. Ito guys, ngayon ang available natin, baka matipuan nyo yung Yamabuki and P K B M, yan oh. P M nyo na lang ako kapag natipuan nyo yan oh. Mga glitter ayan, mga green and blue. Na, ayan, mga mata nila. You know, may green nga oh. You know, solid yan.
Hindi muna tayo nagpakain ngayon. Bukas na lang, dietin muna natin sila. Baka kasi magkasakit. Umuulan-ulan kasi ngayon eh. No. Yung Oscar natin. Comment kayo guys kung anong ipapangalan natin dito sa apat na Oscar. Wala pa kasi ako maisip na pangalan. Maganda sana guys. No. Sana mapalaki natin tong apat na to.